Kala ko sir plastic. Oh. You know. Kala ko plastic eh. <laughs> Grabe, laki no. Laki ng kalubasa no. Itong puti na ito. yan yan. Grabe, totoo nga pala to. Yan. Grabe, no? Hmm. Yan, buhay na buhay, oh. Hmm. Laki ng pumpkin sir no? Laki. Ito, sigurado mga 20 kilos sa iyo na. Oo. Oh, oh, oh. Akala ko nga sir, plastic eh. Totoo? Hindi pala plastic. Totoo no? Totoo. O, kahit yung mga maliit sir eh. Oh, Oo, totoo. Totoo. Oo, oh, oh. na? Hmm. <laughs> <laughs> tinignan mo, parang ah, plastic. Alay ha? Aalay. Ah, alay pala ito. Ah, alay pala ito. Legit talaga siya. Oh, tingnan mo. Oh. Mm, yan. Oh. Legit na legit. Oh. Grabe, laki ng pumpkin. Oh. Hmm. sir? Hindi sir, totoo sir. Oh. Oo oh, nga. Akala ko nga sir, plastic eh. Sa na plastic yung tingin ko eh. Totoo sir. Ha? Hindi sir. sir, ano daw to? Alay daw to sir. Alay? Oo. Grabe, ah. ganda no?